Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayong araw na to, magluluto po tayo ng tinolang manok. Marami po tayong dahon ng malunggay, kaya yung lulutuin po natin tinola, marami pong malunggay na ihahalo natin. Tapos meron po tayong ihahalo na isang maliit na papaya. Ito po yung dahon ng malunggay. Meron po kaming tanim na dahon na malunggay. Ay sa tinola po, mas gusto ko po yung maraming sahog na malunggay. Ito po yung papaya. Maliit lamang po ito pero malapit na po mahinog. Ihahalo po natin ito sa lulutuin po natin tinolang manok. Lagay na po natin ang chicken. Lagay na po natin ang papaya. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Lagyan natin ng pamintang durog.
Masarap po itong ating tinolang manok at manamis-namis po ang sabaw nito. Gawa po ng papaya po na medyo malapit na po mahinog. At pag malapit na maluto ito, saka po natin ilalagay ang dahon ng malunggay. At ilalagay na po natin ang dahon ng malunggay. Ito po ay marami pong dahon ng malunggay. Dahil yung tanim nga po namin, ah, malago na po yung dahon. Kaya mas gusto ko po sa pag nagluluto po ako ng mga sinabawang manok o kagaya po ng tinola, mas gusto ko po yung maraming gulay, lalo na kapag malunggay po. Luto na po ang ating tinolang manok na may papaya at dahon ng malunggay. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming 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 salamat po and God bless po sa ating lahat. Ulam natin ngayon, tinolang manok na may papaya at dahon ng malunggay.